At on the ground. Ito ang The F E B C Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Family reunions, exchange gifts, at masasarap na salo-salo. Yan ang Pasko para sa marami. But Christmas is more than that. Sa panahong ito, inaalala natin ang dakilang kaloob ng Diyos Ama sa sangkatauhan, ang kanyang bugtong na anak na si Hesukristo, na hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao. Ilang daang taon bago ang kanyang kapanganakan, pinahayag na ni Propeta Isaias ang pagdating ni Hesukristo. Ipapanganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin. Tatawagin siyang kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at Prinsipe ng Kapayapaan. At sa isang gabi, naganap nga ito. Ang pahayag ng anghel sa mga pastol na luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya, ay siya ring pahayag natin ngayon. Sa pamamagitan ng broadcast media, inaabot natin ang mga komunidad, mga tahanan, at ikaw, kaibigan, upang muling sabihin ang mensahe ng unang Pasko. Ipinanganak para sa inyo ang isang tagapagligtas, si Kristo na Panginoon.
Glad to share po na yung pinagbigyan ko ng radio ay may sari-sari store and living in a slum area. Nakatune in po sila maghapon sa seven oh two D Z A S. Mga customer po niya nakakapakinig din and asking about what radio station yon. Kaya po na-encourage ako na magbigay pa sa iba to spread the gospel.
Sa pamamagitan ng partnerships, kasama ang community leaders, government agencies, mga individual at iba pang organisasyon, nagkaroon tayo ng maraming pagkakataon upang magpatotoo kay Kristo. Ang mabuting balita ay patuloy na naipapahayag araw-araw sa mga lungsod at maging sa mga liblib na lugar. Through Christian living, public service, and cultural programs, maging ang First Response Radio, lahat ng ito ay nagpapahayag ng ating hangaring maipadama ang pagkalinga ni Kristo sa ating mga tagapakinig. Gaya ng sabi sa Second Peter chapter three verse nine, nauunawaan natin na ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan.
Ganito rin ba ang nilalaman ng inyong puso? We invite you to partner with us in prayer, in service, and in giving as we prepare for another year of imparting the hope of Jesus Christ until all have heard. Naway mapuno ang panahong ito ng kapayapaan ni Kristo, ng init ng kanyang pagmamahal, at ng kagalakan sa kaalamang ang tagapagligtas ay dumating para sa iyo. Maligayang Pasko at pagpalain ka ng Diyos.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa F E B C dot P H slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng Miyerkules sa iyo, kaibigan, at uh, kamusta ka na? Ngayon ay uh, December eleven, ano? Dalawang linggo na lang ipagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating uh, Panginoong Hesukristo. At sa araw na ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at tayo ay nasa aklat pa rin ng Kawikaan sapagkat mga practical applications ang ating uh, pinag-aaralan. Sa Kabanata labintatlo na tayo at uh, ang ating tema ngayon ay Choosing Company. Titingnan natin kung ano ang paalala sa salita ng Diyos patungkol sa mga dapat nating samahan. Yan. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin.
Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli pinagkalooban mo kami ng panibagong buhay at pag-asa. Sa umagang ito, tulad po ng aming nakagawian, dudulog kami sa inyong uh, banal na salita at sa marami pong kapamaraanan. Humihingi po kami ng pagpapalang spiritual, pagkalooban mo rin kami ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pong pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ano ba ang pamanang iiwan ko? Pera? Bahay at lupa? Edukasyon? Malinis na pangalan?
The legacy of F E B C is simply the millions of souls that have come to faith in Christ throughout the vast Asian area.
Over seventy-six years, F E B C Philippines has delivered to millions the message of life in Jesus Christ. In every era, we persevere in the work the Lord has given us to do. We explore new ways to meet the changes of our time and reach new generations of listeners. Real lives, real stories. F E B C reaches families and communities across the nation. Help us make it possible for every Filipino to hear the life-changing message of Jesus Christ. What the Lord began, He will complete. So let's move forward in faith together.
Ikaw, ano ang pamanang iiwan mo?
Tulad ng nabanggit ko sa ating uh, panimula, choosing company. Ito ang ating uh, tema. At dito pagka Tinunghayan natin yung mga paalala at aral, may uh, katanungan rito kaagad para sa atin pag binasa mo itong uh, Kabanata labintatlo, talata dalawampu. Ano ba ang uri ng mga kapwa natin na pinakikisamahan natin? Ayan. Kung hawak mo ang iyong Biblia, sige, tignan natin ang paalala dito sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata labintatlo, talata dalawampu. At uh, ganito ang ating uh, mababasa. Proverbs uh, thirteen, verse twenty, sabi nito, kapag ang lagi mong kasama ay isang taong marunong, magiging marunong ka. Kung hangal, ay mapapahamak ka. Sa wikang uh, Ingles, gagamitin ko lamang po ang New uh, Living uh, Translation. Sabi rito, walk with the wise and become wise. Associate with fools and get in trouble. Alam mo, kaibigan, uh, ito pagka binasa mo, may aral na kaagad eh, no? Maaring hindi mo nakunan ito ng uh, uh, paliwanag sapagkat pagka binasa mo to, lalo na sa Tagalog, mapapaisip ka eh, mat matatanong mo ang sarili mo, ano bang uri ng uh, company ang aking uh, pinipili? Ako ba ay lalago sa kanila? Magiging marunong ba ako o mapapahamak ako? Now, tingnan natin ang pakahulugan nitong uh, kaisa-isang talata na tutunghayan natin about choosing company. Alam mo kaibigan, dito, sinasabi lamang ng uh, talata, proper company contributes to safety and growth. Ayan. Pagkatama ang ating uh, mga taong uh, pinakikisamahan, tayo ay lalago sa anumang larangan kasi tama ang uh, pinakikisamahan natin at magkakaroon tayo ng uh, ika nga is safety. Uh, we would be uh, protected from harm sapagkat yung mga pinakikisamahan natin, the, the people that we associate with, hindi nila tayo ipapahamak. Pawang kabutihan sapagkat uh, ganoon ang ating makikita sa kanila. Proper company contributes to safety and growing. Yan yung sinasabi natin dito. Alam mo kasi kaibigan, merong kapangyarihan ng impluwensya. Kung halimbawa, ano sabi nga rito sa talata, ang impluwensya mo ay makukuha mo sa marunong, di ba? At uh, titignan mo, no, maganda yung sinasabi nito ah. Itong uh, kaibigan kong ito, itong aking sinasamahan na to, may karunungan dito. Alam, hindi ka lang magiging uh, marunong, mahihikayat ka, di ba? Mahihikayat ka na siguro sundin yung kanyang kapamaraanan sapagkat eh, tama eh. Pero alam mo, kung halimbawa naman ay uh, hindi tama ang iyong uh, people that you associate with, tama ang Biblia, mapapahama ka. Kung puro gulo ang kanilang uh, iniisip, may mga taong ganyan eh, magulo, di ba? Uh, lahat ng uri ng uh, mga halimbawa ay mga kasamaan, ano?
ay maaari nilang gawin, at pagka ganito ang mga pinakisamahan mo, hindi malayo. Alam mo, kahit na ikaw ay maayos, mabuti ka, pagka you associate with people who are uh, probably cruel, ano, who are uh, evil, kahit na mapapahamak ka lang, madadamay ka. Ganun ang ibig sabihin nito, no? Kahit wala kang ginagawa, no? Madadamay ka pagka gumawa sila ng uh, halimbawa ng mga bagay na hindi maganda, at uh, pagka halimbawa sila ay tinutugis na ng batas, sigurado yon kahit wala kang ginagawa, kasama ka nila eh. So kasama ka sa mga iimbestigahan, ika nga, no, literally ganun lamang yon. Now, the point is clear. Malinaw ang paalala dito sa nag-iisang talata. Ito ay para sa atin, ano? We need to examine ourselves. Kinakailangan natin na suriin ang ating sarili. Ah, hindi hindi puro pakikisama lang yan, no, kaibigan, yung nakikisama lang ako eh. Eh na, na ano lang ako eh, naengganyo lang ako. Alam mo, that's a uh, hindi magandang excuse yan. O, actually, hindi ko naman talaga gagawin yun, kaya lang napasama lang ako, napilitan lang ako. At pagka ganyan ang katwiran mo, tama ang Biblia, maitutuli, maituturing kang foolish. Yun lang yun. Masakit man ang uh, pananalita ng Biblia, eh yan ay para sa kabutihan mo. So dito, suriin natin ang ating sarili. Maging sa ngayon, kung sino ang mga kapwa natin na pinakikisamahan natin. Sila ba ay magbibigay sa atin ng kaunlaran o ang buhay natin ay malalagay sa alanganin? Sabi nga rito, no, choose our friends carefully. Usually, ganyan yan eh, no? Pagka alam mo at the onset, halimbawa, may bago kang kakilala. O halimbawa, dalawang uh, nakaka-two meetings na kayo, nakaka-three meetings na kayo, no? Susuriin mo na, kinakailangan bang makipag-engage um, pa ako sa taong ito? Ay natingin ko, yung sa pakiramdam ko, eh, hindi maganda ang kanyang gagawin. Ay pag nagpatuloy ka, wala kang karunungan. Ngunit dito pa lang, ano, parang sinasabi rin dito sa talata na ating uh, pinag-aaralan, magkaroon tayo ng karunungan upang tayo ay makaiwas sapagkat yaan ay para sa ating kabutihan. Hindi tayo malalagay sa kapahamakan. Alam mo, yung isang mansanas na bulok, di ba? Ah, pagka yan ay nilagay mo sa isang uh, barrel of apples, sigurado yan, kahit isa lang yan. Halimbawa, parang ganito yan, no? Lahat kayong magkakaibigan, lima kayo matino. Tapos may pumasok sa inyo na tinanggap nyo. Dahil uh, siyempre, halika, nakikisama naman siya ng maayos, pero alam nyo hindi mabuti ang kanyang mga ginagawa, lahat kayo mahihikayat noon. Kaya kinakailangan we need to choose who we associate with. Spend time.
Ito rin isang paalala, spend time with people you want to be like. Alam mo yun ha, halimbawa no, meron kang isang taong hinahangaan, halimbawa doktor man yan, abogado o ano man ang kanyang estado sa buhay, ano, na halimbawa nakita mo na matagumpay siya sa kanyang uh, propesyon. Now, iyaan niya, spend time with them sapagkat matututo ka dyan. Hindi ba? Uh, kumbaga sa ano, tuturuan ka ng mga yan because uh, maayos ang kanilang pamumuhay. Alam nila kung ano ang tagumpay at maaaring iskas- i-cascade nila sa iyo ang kanilang kaalaman. Matututo ka naman at eventually, ikaw naman, pag sinunod mo yung kanilang wise counsel, magiging marunong ka rin at magiging matagumpay ka rin later on. Ito lamang ang sinasabi ng ating uh, talata na pinag-aaralan. Choose your friends and even you, the people you associate with. One way to become wise, isang paraan upang ikaw ay maging marunong. Sabi nga rin kanina, nabanggit ko kanina, is to associate with wise people. Yan ang sinasabi natin dito. At ikaw, alam mo, tayo ay may edad na tayo, eh, no? Binata ka man na nasa hustong gulang, di ba? Ikaw man ay, ay, ay young adult, ikaw man ay may asawa, alam mo, kaibigan, alam mo kung sino ang dapat mong pakisamahan. Kaya ulitin ko po yung sinabi ko kanina, hindi mo pwedeng ikatwiran yung na, nasabit lang ako eh. No? Naengganyo lang ako. Ayoko naman talagang gawin yun eh. Kaya lang eh, nandun na yun eh. Ah, hindi katwiran yun. Hindi katwiran yun. Kaya kinakailangan para sa ating kabutihan at makaiwas tayo sa kapahamakan, we need to choose the people we associate with. Sabi ko nga no, the power of association shape one's character. Kaya kung sino ang pinipili natin na marurunong na we associate with, it would shape even our character. Wag na lang yung mindset. Oh, magandang mindset nito. Later on, magtatagumpay ako kung susundin ko siya. But more than the mindset, even the character. Bakit? Sapagkat huhubugin na mabait itong taong to. Magaling makipagkapwa tao. Maawain. Mapagmahal. Caring. Yan ang sinasabi natin dito. Ulitin ko ang ating paalala. Kapag ang lagi mong kasama ay isang taong marunong, magiging marunong ka. Kung hangal, ay mapapahamak ka.
Sa bigkis ng pag-ibig, ating ipabatid sa Diyos ang kahilingang paggabay sa ating mga kabataan.
Ako po si Pastor Jim Villafuerte ng C B N Asia. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay lumalapit sa trono ng biyaya ng Diyos at patuloy po naming itinataas sa iyo ang aming kabataan. Alam niyo po, Panginoon, at dama niyo po ang kapusukan ng aming mga kabataan ngayon na siyang naghahatid sa kanila sa pagdidesisyon kung saan ito po ay kanilang napagsisisihan bandang huli, kung hindi man ito ay nagbabago ng kanilang pamumuhay sa murang kaisipan pa lamang nila. Kami po ay lumalapit, O Diyos, anumang pandaraya ng kaaway para sila ay magdesisyon ng mali. Patuloy po naming dinadalangin, Panginoon, na patnubayan mo po sila, Panginoon, sa kanilang mga lakarin araw-araw. Bigyan mo po sila ng katalinuhan upang makapagdesisyon ng tama. Hayaan mo po, Panginoon, na magabayan mo po ang kanilang mga paa papasok sa mga simbahan kung saan makakakilala po sila ng mga kabataan din na may pagkatakot sa iyo at sumusunod sa mga pamun-, panuntunan ng aming Panginoon sa pamagitan ng pagbasa at pag-aaral ng iyong salita. Nawa sila ay patuloy na maging impluwensya sa mga batang naliligaw ng landas. At dalangin din po namin, Panginoon, sa loob ng simbahan, ang iyong mga manggagawa, Lord, ang siyang gumabay sa mga kabataang ito. Hubugin ang kanilang kaisipan sa tamang landasin, Panginoon, kung saan ito ay ninais mo sa bawat isa sa amin. Mga bagay na inihanda mo para sa kanilang kinabukasan, nawa ito ang kanilang tahakin at ito ang kanilang pag-ubusan ng panahon, ng kalakasan at ng katalinuhan. Huwag mong hayaan, Panginoon, kahit ang mga kabataan sa loob ng aming simbahan ay may madaya na anumang kaisipan ng mundo. Nadayain na mas higit na matalino ang tao kaysa Diyos. Na, uh, baguhin ang iyong nilikha sa pamagitan ng kanilang ideas o anumang kaisipan na pumapasok sa aming lipunan. Huwag mong hayaan, Panginoon, na madaya po. Even, Lord, yung aming, uh, sa loob ng simbahan, yung mga katuruan na pumapayag na salungatin ang sinasabi ng Biblia, kung saan ang nilikha mo, Panginoon, ay hindi sapat at kaya po namin itong baguhin.
Hayaan mo, Panginoon, na patuloy po kaming magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos at makita po namin ito sa buhay ng aming mga kabataan, na matatagpuan po namin sila anumang desisyon ng buhay, anumang kaguluhan ng kaisipan, at anumang Panginoong dinaraanan nila, patuloy po nilang matagpuan ang kanilang sarili na humihingi ng talino at ng gabay sa iyo lamang. Gamitin mo po ang talino at mga skill sets na binigay mo po sa aming mga manggagawa, mga aktibidades at mga katuruan ng simbahan upang mahubog po sila sa tamang landasin ng buhay. Hayaan mo rin po, Panginoon, ang aming mga kabataan ay magkaroon ng malawak na kaisipan o tinatawag po nilang creative thinking para po maging makita po nila ang aming Diyos ay naglikha ng a very unique individual sa mga kabataan ito. At nakikita po namin ito hindi sa pandaraya ng kaaway, kung hindi sa talino at sa kakayahan ng Diyos na um, ipakita ang, kali- ang kalikasan from the creative mind of our Creator. Maraming salamat po, O Diyos, dahil hindi mo po ipagkakait ito sa aming kabataan. Ilayo mo po sila sa maling kaisipan ng mundo kung saan kaya silang dayain na kaya nilang magdesisyon ng sarili nila ng walang gabay ng Diyos at ng banal ng Espiritu. Huwag mong hayaan, Panginoon, na ma-confuse po sila even sa simpleng uh, pagkalikha ng Diyos sa kanila. Kung hindi patuloy na magtiwala anumang bagay na pinagkatiwala ng Diyos sa amin, anuman ang pagkakalikha sa amin ng Diyos, ay pagkatiwalaang ito ang nararapat at ito ang aming ikabubuti. Maraming salamat po, Panginoon, na maipagkatiwala sa iyo ang lahat ng bagay na ito. Sa tanging pangalan ng iyong anak na Jesu Kristo. Amen at amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng uh, Miyerkules, uh, December eleven, tayo po ay dudulog sa larangan ng pananalangin. Meron po tayong mga kapatiran na meron silang uh, mga prayer request. Kaibigan, kung meron kang nais idulog sa Panginoon, o halimbawa naman ay gusto mong mamagitan, kunin natin ang napakagandang pribilehiyong ito. Halika, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami po muling salamat sa napakagandang pagkakataon na kami makadudulog sa inyo sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Ngunit ngayon pa lamang nag-aalay na po kami ng pasasalamat sapagkat Panginoong Diyos, alam po namin na mas maganda ang gagawin mo higit sa aming mga idudulog sa inyo. Dahil dito, nag-aalay na kami ng papuri at pasasalamat.
Panginoon, ganito po ang pananalangin ng iba naming kapwa, katulad po ni uh, Jenny. Ang kanya pong pananalangin ay healing for her retina. Meron po siyang problema sa kanyang mata. Kay kapatid Edgar naman po, ang kanya pong uh, pananalangin ay uh, o pamamagitan ay para po sa mga P D L, Persons Deprived of Liberty. Maaring meron siyang kakilala na maiko-consider na nakapiit, Panginoon Diyos. Iyan po ang pananalangin ni Edgar. Kay Julie naman po, healing for her pelvis. Kay Coco, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan as well as maging sa larangan ng pananalapi uh, for her medical treatment. Kay Fiona, ang kanya pong pananalangin ay kapahingahan, kagalingan, as well as restoration. Kay Leo, ang kanya pong uh, pananalangin ay kalakasan sa kanya pong uh, magmamaneho at maging maayos o malusog ang kanya pong kalusugan. Kay Virginia, ang kanya pong pananalangin ay uh, kagalingan. Siya po ay hypertensive. Kay kapatid Beth naman po, nananalangin siya ng kagalingan para po sa kanyang kapatid. Kay Susan, pamamagitan ng kanyang idinudulog para sa kanyang mga anak, spiritual guidance and protection. Kay Jonathan, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang mumps at meron din po siyang asthma. Kay Winona, ang kanya pong pananalangin ay naway maging maayos po at favorable ang kanyang biopsy results. Kay Christina, ang kanya pong pamamagitan ay total recovery para po sa kanyang bayaw uh, who will uh, undergo medical procedure. At para po kay uh, Salvi, nananalangin po siya para sa kanyang uh, ama who was diagnosed with chronic kidney disease. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng kapahingahan at uh, magkakaroon po ng uh, kapayapaan ang mga kapatid ang dumudulog sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating tinunghayan sa umagang ito ay uh, payak ang uh, paalala at uh, aral. Kinakailangan sinusuri natin ang ating sarili upang mapili natin ang ating mga taong pinakikisamahan. Mga taong magbibigay sa atin ng tagumpay o mga taong magbibigay sa atin ng kapahamakan. Dalawa lamang ang ating pagpipilian. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, pagkalooban mo kami ng karunungan upang maisapamuhay po namin ang inyong salita. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.